Yan guys, sapphire guys. So, magkano to, eldin? 1-2 na lang. 1-2 guys. So, guys, sapphire guys. 1-2 na lang, daw. Magkano kong... nga dito sa Richard Will mo? Itong red. Ayan mo na lang. 1-3 <coughs> na lang daw oh, guys. Three, so, ito, 1-3 na lang Richard. Kasi magkano to? G-Shock mo. 1 200? Uh, Why? Ito, ah, putol niya. Oh, lang daw. Hoy. lang yan, Magkano? 1-5. 1 na. Yan, guys. Ah, class A. O, oh, yan, guys. Class A pala to. Ito pa, guys, Seiko. Ganun guys. Dito lang kay Kikuya rin, no? na ano, class A? pa, pa, guys. Hola.